Magandang araw, mga paps. Sa araw na ito, share ko lang po sa inyo kung paano maglinis ng mass airflow sensor tsaka manifold absolute pressure sensor. Unahin natin pagtanggal itong mass airflow sensor. Tanggalin lang yung mga screw at yung socket connector. So panoorin nyo po ito dahil nakakatulong po ito lalo na sa mga makina nyo na mahirap i-accelerate, nabubulunan yung makina. At kasunod naman natin tanggalin yung manifold absolute pressure sensor. Meron ding na-encounter kayo na yung idling, pabago-bago, up and down yung RPM. Ganito lang ang gawin nyo. Linisin nyo lang yung mass airflow sensor tsaka manifold absolute pressure sensor. Malaking tulong po ito pag nalinis ang mga sensor na iyan. So makikita natin na malangis po itong mass airflow sensor. So gumamit po ako ng carburetor cleaner para gamitin natin sa pagpalinis nitong airflow sensor tsaka manifold absolute pressure sensor. Kaya po minsan nagluloko yung mga RPM natin at minsan mahirap i-accelerate dahil yung mga sensor natin ay nagkakaroon ng dumi. May langis-langis na yan sa mga sensor na yan. So pagkatapos kong linisin, ibilad muna natin sa araw kahit mga 30 minutes or hanggang isang oras, mas mainam. At kapag natuyo na yung mga sensor, pwede na po natin ibalik, ikabit na ulit.
Morning light shining.
So sa simpleng trabaho, mga paps, malaking tulong po yan sa ating makina na maibalik sa magandang kondisyon sa paglilinis ng mass airflow sensor tsaka manifold absolute pressure sensor. So hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Sana makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.
And coffee glow.